Good morning! Dito na kami sa labas. six thirty A M na yata. Si Iya kasama namin. <laughs> Gusto niya sumama. Si Jassy. Ayan. Yan na yung sunlight. Nalabas na. Sa una. Dali, tabi ka. Yan yung bahay ng ano, kumare ko yung may kotse. Tapat niyan. Diyan lang. Nakakatuwa nga. Kasi alam ko, tulog pa siya. Ito pa lang kami sa loob ng village. Ayan na yung sunlight. Oh, ew! Ito na yung sinasabi kong paakyat <laughs> sa bundok. Marami kaming kasabay. Mga ano, pupunta din dun sa taas. Sa bundok. <laughs> Si Iya. Iya, hi! Jogging, go run! <laughs> Sabi ni Iya, Mommy, I'm a little bit tired. <laughs> Pinagdala namin ng bag para siya taga-bitbit ng cellphone.
Bakit ang baba ng brightness?
Para ano? Kasi nga lupot eh.
Ako.
What?
Ang cute oh.
Run. Run, Iya. Jog. Jog, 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 jog. <laughs> Ito yung paakyat pa. Mamaya pa yan dun o dun. Ay, nako. Yes. Diyan daw yung ano, papasok papuntang haunted house. Sabi ni Jassy. Iya?
No.
Why?
Too scared.
Too scared. <laughs> What?
That.
Basketball court. Come here. Yan yung turkey, oh. Takot sila baka habulin kami. Ready? Not. Ano, nakunan mo? Ayan, nakikita na yung bundok dito, oh. Yung mountain na yun. Parang ano yata yun eh. Um,
Building! I wonder if I'm gonna see our house.
yeah. What?
I wonder if I'm going to see our house.
Bakit ang daldal ni Iya?
Who's that?
Ah, that's the peak view. There's a resort inside. There's a pool. Hinahanap ni Jassy yung ano, yung bahay daw namin. <laughs> Let's go! Yung mga bata nasa ano. Good morning. Dito, ay! Dito kami, papunta kaming Fuel Express. Dito lang sa amin malapit. Kaya hindi na ako nag, ano, <laughs> seatbelt. Later ah, kasi may mga tao. <laughs> Good morning. Pa! Pa, good morning ka.
Morning.
<laughs> More.
Happy.
<laughs> Ano, anong oras na? eleven oh one na ng tangha. Magtatanghali na din. Naglaba ako kanina kaya hindi na ako nakapag-vlog. Hindi naman ganun kadami yung nilabhan ko eh. Busy lang talaga ako. Pag ganun gusto ko yung mabilis ang ano ko, yung kilos ko. Hindi mo na ako <coughs> hawak ng cellphone, i-charge ko mo yan mga yan para pagkatapos ko full charge lahat. Pagka, sakto, pagkatapos ko maglaba, sakto naman uwian na ni Iya, sinundo ko na. Tapos pagka sundo ko kay Iya, kumain ako ng cup ramen, yung galing Japan, yung dala ng friend ko na nasa Yokohama. Tapos, bigla na lang nagising si Jerome ng mga ten. Anong oras yung pala nagising ka?
thirty.
ten thirty. Eh, nagigising to madalas twelve. Himala, nagising na umaga kasi nga, inano na siya, ginapangan na siya ng mga langgam. <laughs> Nilalanggam si Jerome.
Kain kasi kayo ng kain sa kwarto eh.
Hindi naman,
Kaya may mga nalalaglag na bits and pieces eh. Saka yan na na.
ano, labasan talaga ng langgam ngayon. Yung mga maliliit, ang, sak- ang sakit kaya mga gat nun. Kaya nagising siya. Pinagkakagat niya.
Nakita ko may, may bit, may bit ng porn.
<laughs> Ang sweet kasi niya eh. Kaya siya nilalanggam.
Tay.
Huwag masyadong sweet pa. Masama yun.
Sweetik. Sweet, sweetik.
<laughs> Pumunta kami dito sa, ano, sa Welcome. Malapit dito na mall.
Oh, man.
Tapos, ang ganda ng suot kong jacket.
Nakaparada.
Bigay ito ng kapatid ko. Hindi ko alam kung anong brand nito. Basta maganda siya, tapos may hood.
My, my golly banana.
Ayan, ayan o. So, ito, ito, sa kapatid ko din to. Nagkasya sa akin. Kasi ito, suot ko. Tapos naka-shorts lang ako. Yan. May, may kukunin lang ako sa Western Union. Si Iya hindi sumama sa amin. Nandun naman yung father-in-law ko eh. Kaya, hindi na lang namin pinilit. Ayaw naman yung sumama sa amin. Di kami na lang. Hindi naman di kayo magtatagal. Malapit lang yung ano dito. Yung welcome sa bahay. Pwede ngang lakarin eh. Kaya lang, pwede lakarin pero malayo-layo. <laughs> Kung gusto mo ng exercise, yun. Walang problema pag kayang lakarin. Tapos magpa-park lang muna kami. Tapos later update ko kayo mga besh. Diba? Ang ganda ng mugs ni Kuya. Yun, later, bye! Nandito na ako sa loob ng ay, ang Western Union. Ano yun eh, uh, bago to na Western Union dito sa loob ng Welcome. Meron pang ano, meron pang Western Union dun sa may kanto, sa Calendola. Yun naman yung luma. Kaya lang masikip dun eh, maliit yung ano. Dito kasi wala masyadong customer. Hmm, tsaka malamig pa, sobrang lamig. <laughs> Eh, naka-shorts ako, yung upuan ganito. Pag umupo ka, ang lamig. <laughs> Ano kasi yung suot ko? Naka-shorts. Tapos nag-jacket lang ako. Si Jerome nandun sa baba, naantay lang ako. Gusto ko dito yung malamig. Later, update ko kayo. Ito pala. Wala pa masyadong tao. Ako pa lang. Ah, meron na pala. Mamaya. Mamaya update ko kayo.
Ano yan? Inasal? Inasal ba yan? Mararaot ang delivery dito sa area to. Wala na dun sa...
Hmm. Why? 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 Yan. Ah, one forty na ng hapon, nandito ako sa may garahe. Kasi ang plano ko, nakaidlip na ako kanina eh. Eh, gusto kong magpapawis. Para kasing tinatamad akong kumilos, kaya gusto kong magpapawis. Lilinisan ko na lang yung kotse ni Jerome, pero hindi niya alam. Hindi ko sinabi sa kanya maglilinis ako ng kotse. Basta lininisan ko to ngayon para pagpawisan ako bago ako maligo. Take note, hindi pa ako nakakaligo, one forty na. <laughs> Nakaidlip kasi ako eh. Linisan ko. Hmm, makikita niyo ang dumi-dumi. Oh, diba? Bongga. Ang dumi, besh. Hmm. Dumi. Linisan ko yan. Okay? Yan guys, pinagpawisan na ako. Nandito ako ngayon sa loob ng kotse. Pumasok na ako dito. Dapat sa labas lang, pupunasan ko lang. Pati na dito sa loob, vinacuum ko na. Eh, nakita ako ni Jerome, huminto ako. Sabi niya, ginagawa mo? Sabi ko, naglilinis ako ng kotse. Sabi ko, hindi ako pinagpapawisan. Sabi niya, paano ka pagpapawisan? Eh, ang lamig-lamig ngayon, ang hangin-hangin. <laughs> Kaya ang ginawa ko, nag-vacuum na ako dito sa loob. Tapos, dapat tulog na siya ngayon eh. Pero mas pinili niya magluto. Siguro nilut-, pinagluto niya ako ng favorite ko na pasta. Tignan natin, hindi ko pa alam eh. Dito lang kasi yung kusina, nasa tapat lang itong kotse. May naamoy ako, may, may piniprito yata. <laughs> Hindi ko alam kung ano, pero bongga na yung pawis ko. Mga besh, tumutulo na. Ito yung gusto ko, yung pinagpapawisan ako. Pakita ko sa inyo yung ano, dito sa loob ng kotse. Pinavacuum ko na. Ito. Katibayan na nag-vacuum ako. <laughs> Wala na. Katibayan. Oh, ha? Nag-vacuum ako dito sa kotse. Kung gusto nyo pagpawisan, pati loob na din, vacuumin nyo na. Oh, ay, pagpawisan ako. Yung tumutulo na yung pawis ko, diba? Nakita nyo? Ayun. Niluto ko na. Sabihin ko kay Jerome na ang daming buhok dito, blonde. May kulay ang buhok ko, pero hindi naman ganun ka-blonde. Kaya kinakausap ko si Jerome. Pa! Pa! Ang daming buhok dito! Ang daming buhok! Hindi ah! Blonde to eh! Super blonde! Nababad sa init. Siguro! Sig- Sabi Ni Jassy, ay ni Jerome. Ako, bahala ka nga dyan. Tingin na naman. <laughs> Hindi niyo alam kung nagpa-vlog ako. <laughs> Nagpiprito siya. Wait lang. Punta natin sa kusina. Pa!
Oh.
Nasa pinakailalim talaga ng ano, ng apakan, yung mga mat. Oh, nandun yung mga buhok. Ewan mo. <laughs> Ay, hindi ko buhok yan, no?
Bakit? Sinabi ko bang sa'yo?
<laughs> Kaninong buhok yan? Hey guys! Welcome back to another vlog. Pasensya na po sa vlog ko kahapon na sobrang haba. Ay, hindi pala kahapon, ng Tuesday vlog yun eh.
Hello!
Hi! Sobrang haba ng vlog kong yun. And aalis kami.
Get your
Hindi ko na na-end yung vlog ko kahapon kasi yun lang naman yung ganap namin eh.
Ah? Rejuve three?
Ah, Rejuve three. Punta kami L B C kasi may shipping ako sa L B C. Um, rejuvenating set number three. Papuntang S M Tarlac. Later, update ko kayo, ha?
And I have a hot pink mermaid tail on the go.
Yes. Nag ano kasi, nag-sale ang Shopee.
Get your pet to the vet.
Tapos, sakto nakita ko yung ano, yung mermaid tail blanket na ano, pangbata. One, one hundred ninety-nine lang.
Naka-lunch pa si Pogi.
In-order ko. Tapos, umorder ako ng microphone na ano. <laughs> Yung microphone na ano.
For, for you, Papa.
Kasi sabi ni Jerome, ano daw eh.
For you, Papa.
What?
It's rose gold color.
Gusto niya daw yun eh. Rose gold yung pinili namin color na ano, microphone. four hundred lang.
Sino bumili?
Ako. Tapos babayaran ko ngayon sa ano, L B C. Kano lang, so mura lang.
Ah, bumili ka pala.
Kaya okay lang.
Nasaan na yung ano dito?
Bye. Later again. So, dito na ako sa L B C Shopwise. Kahit pa paano eh. Mahina ang boses ko kasi syempre nahihiya ako mag-vlog sa maraming tao. Inaantay ko na tawagin yung pangalan ko. So later ulit. May yung buhok ko. Ang gulo. Later. Oh my God.
If you say so.
Hey guys! Nandito kami ngayon sa expressway. Dito ako umupo sa likod kasi pinapakain ko si ano, si Iya. Yeah, what's that sticker?
Sticker.
one ten na ng hapon. Sobrang makulimlim ngayon. Madilim sa labas. Pupunta kaming Santa Rosa. Nag-order kami ng Ano, nag, ang tawag ito, nag-drive-thru kami sa McDo dito sa Southwoods.
Storm
At di ba pag drive-thru, yung Happy Meal nila naka-box. Tapos ito na, binuksan ko na. <laughs> Paano mo siya kakainin? Ay, paano mo siya i-ano eh, walang, wala silang, wala, hindi siya nakalagay sa styro o sa karton. Kanin lang na nakabalo, tapos chicken na nakalagay dito. Dito nakalagay yung chicken. Ayan, tignan nyo, papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko para mapakain ko lang si Iya dito sa loob ng kotse. <laughs> Ayan, ganito yung ginawa ko. Oh. Ganyan lang yung kanin nakabalot. Tapos ganyan yung chicken. Diba? Take out. Paano mo gagawin yan? Walang styro man lang.
What writing is that, Papa?
Oh, ganyan ang ginawa ko na lang. Mapakain ko lang siya. Tapos yung karton, pinold-fold ko na lang na ganun.
Fold na fold.
Grabe.
Ma.
Fold. Dito na kami sa toll gate sa ano. Toll gate. Anong tong toll gate pa?
Ma'am,
Mamplasan toll gate na kami. Iya! Shh! Hi! Sure.
Open this, please.
Okay. Why?
Guys, what do I have to do with it?
what am I supposed?
Do you know how?
<laughs> You know how.
Ah!
Okay, focus.
I can't wait to get the sticker.
Moto mo si Iyo. Hala ka, madilim po, pasensya na kasi six twenty na ng gabi. Kasama ko si Tere, nasa likod.
Ang manginginom.
<laughs>
Ay, grabe! Hindi, diet kaya ako.
Diet sa inom.
Tere, no. Mahingi na pupunta. Uwi muna kami ng bahay. Tapos, pagkatapos namin punta sa bahay, punta kaming salon, sa salon ng classmate ko na si, <laughs> si Heidi.
Salon Pass.
Kulit eh. Galing kaming dampa dito sa Pasita. Ayan, later ulit. Dilim, grabe. Good morning. Good morning na eh, kasi madaling araw na. eleven, ay hindi, twelve twenty na ng madaling araw. Dumating kami dito sa bahay saktong twelve. Kaming dalawa lang ni Jerome. Nakipagkita ako sa mga classmates ko na si Heidi, si Tere, si Tessa, tsaka si Jovi. Kita-kita kami, nag-ano lang kami, social drink lang. Yung parang, ano, tagal na kasi namin hindi nag, ano eh, nagsama-sama. Di ba lagi pagkatapos ng klase namin, nagbabanding kami, nagiinom. Hinihinaan ko lang yung boses ko kasi Tulog na sila eh. Para, eh, pag di ba, pag, syempre, pag tahimik na, pag malakas ang boses mo, dinig na dinig eh. Yun, tulog na si Iya tsaka si Jassy pagdating namin dito ni Jerome. Tulog na silang dalawa. Yung mga video na napanood nyo, bale tatlong araw ko yan na vlog na putol-putol na hindi ko siya na nabubuo ng isang araw kasi minsan may time talagang busy ako. Yung paggawa ko ng ano, nakakalimutan ko. Talagang inuuna ko muna, minsan natatagalan ako sa ano, sa pag pagre-reply sa mga messages. Minsan sa comment sa YouTube ko, yung mga nagko-comment, hindi agad ako nakakapag-reply kasi once na na-publish ko na yung video, may, may nakaano na ako niya, may naka-schedule na ako na susunod na gagawin yan. So, hindi ko muna ako makakapag-reply dyan sa comment. Dito ko sa Facebook page ko, nakakapag-reply ako, ganun. Yun lang naman. Tapos, yung sa L B C ako, hanggang doon lang yung vlog ko na meron akong claim. Tapos, nahihiya ako kasi <laughs> hindi naman ganun kadami yung tao, pero hindi pa rin ako sanay sa public na magsalita. Siguro, dadating din yung time talagang hindi na ako may, mahihiya. May inaantay lang ako. Yun, parang feeling ko pag dumating yon, eh, hindi na ako, parang ano na ako. Basta. <laughs> Yun, tapos, yun lang naman. Putol-putol nga yung vlog ko eh. Pasensya na. Tsaka yung isa kong vlog, di ba, ang haba. Ano bang mas maganda? Okay lang ba sa inyo yung mahaba yung vlog na abot ng twenty minutes? So, okay na yung ten minutes. Okay na yung ten minutes, no? Kasi masyado na mahaba yung twenty minutes eh. Hindi, sorry ah, pasensya na talaga kung napapahaba ko ng ganun. Pagkakasyahin ko sa ten minutes para hindi naman ganun kahaba yung <laughs> papanoorin nyo. Pagkakasyahin ko sa ten minutes. Pasensya na. Yun, mag-good night na ako sa inyo kasi kailangan ko na din matulog. Papahinga ko na yung aking face, yung mga gamit ko. Yun, good night. See you on my next vlog. Bye. Thank you sa mga nag-comment ha. Mayroon akong babatiin pero hahaba na to. Doon na lang sa susunod kong video na i-upload. Doon ko kayo babatiin kasi baka humaba na naman to eh. Good night.